Nagtataka. Ayan, mga naglinis sila. Kita nyo yung mga kaldero, tinatapon. Walang kukuha dito niyan. Ayan, oh. Sa harap namin yan. Mga aparador yan. Inano nila. Eh, kagaya kami sa akin, maglilipat. Hindi ano, hindi tawag dito. Hindi pamimigay mo. Wala. May kuhanan dito, oh. Ayan, oh. Sa harap mismo ng bahay namin yan. Ayan, oh. Walang kukuha niyan. Tignan ninyo, oh. Magaganda naman yung mga kaldero niya, oh, di ba? Walang kukuha niyan, oh. Ayan, to maganda naman to, oh. Oh, yan kahapon nakita ko yan. Ngayon tumawag sila sa ano, sa mismong lugar, ano, yung kumukuha ng basura. Paniguradong kukuhanin nila yan. Dahil wala namang truck lang pwedeng mag-ano dyan, eh kung walang truck ang tao. Kaya nagtataka ako kay ano, kay tawag dito, indayroning, nakakakuha siya. Eh ayan oh, heater yan oh. Tignan ninyo oh, magaganda naman ng kaldero, hindi mga sira oh. 'Di ba? Kaya tataka ko, dito hindi, walang kukuha dito sa Italy niyan. Namimigay ka na nga, kagaya lilipatan namin, tinatanong kung gusto ko daw iwan yung mga gamit niya. Eh ayaw ng anak ko dahil ano, dahil gusto bagong lahat. Pati ako, pati yung sa aking mga gamit dito, wala akong dadalhin kundi yung mga bago ko lang, kama, yung pang sa kwarto. Tapos tsaka sa ano, sa wala, dalawang lamesa lang, wala na kaming dadalhin. Lahat yan, tatapon na yun sa amin. Kaya hindi pa pwede, kagaya dito may susi yung mga yan. Yan, kaya lang nilagay yan dahil ano sila, may tumawag na yan, siguro kukunin this day. Oo. Kaya walang ano yan. Kaya tataka ko sa Amerika, nakakakuha ng gano'n, walang kukuha, walang dadampot dito niyan. Yan, magaganda pa, oh. Diba? Oo, kaya sinong ano dyan. Tapos ang basurahan dito, kagaya ng mga damit-damit, merong mga nakasusi yan. Ayan, kagaya niya sa plastic yan, oh. May susi yan. Paano maano? Tapos yung mga damit-damit, merong tapunan ng malaking malaki yun, doon mo itatapon. Tapos pag pinasok mo yun, di na makakalabas yun dahil kung sino lang ang may hawak ng susi nung tapunan ng mga damit o mga kumot o ano, mismo mga sa government. Tapos yung iba binebenta na nila yung bilang retaso. Kasi yung mga may mga mekaniko, ganyan, nagagamit nila yun. Pero ikaw mo makakakuha ka, tas mga pagkapagkain kagaya sa McDonald's, sa mga fast food, hindi ka makakakuha ng pagkain doon. Yun nga lang mga sa McDonald's, sa mga fast food, mga natitira, hindi pwedeng kuhanin. Kahit yung mga staff doon, di pwedeng mag-uwi. Bawal.
Kaya nagtataka ako sa Amerika pwede, dito hindi pwede yun. Ngayon yung mga tira-tira kagaya ng McDonald, dahil nagtrabaho ang anak ko sa McDonald is, tawag dito is, hindi sila kahit yung cookies o ano what, kung anong tininda nila ngayong araw nito, bukas, itong gabi nito, apat hindi naubos, tapon na lahat yun, meron silang ano, tapunan na private, hindi pwedeng ipamigay kung kani-kanino. Kaya tataka ko kay Inday Roning, nakakakuha ng ganun, pwede ba yan? Ayan, kahapon nakita ko, sabi ano daw yan, mga aparador. O, naglilinis siguro sa second floor ko yan. Yung sa akin, hindi ko nga alam, itatapon din namin lahat. Walang hihingi. Eh, nakita ko lang ngayon, eh, paalis na ako. <laughs> O, sige. Bye-bye. Thanks for watching. Thanks for watching.